Nagda-diet ka ba? Hindi kasama sa pagda-diet yung hindi umiihi. Kuto kita. Sama ng tingin mo ah. Kasi hindi ko makita yung mga lisa mo eh. Oh, ito oh. Oh.
Oo. Nakakulong yung pungkana.
<laughs>
Nakakulong si Pungkana.
Oo. Kasi nilabas ko muna si ano.
Si Poti?
Dito ka daan tiyan.
Si Poti?
Oo. Dito muna si Puti.
Doon ba yung kulungan niya?
Oo, doon siya sa kulungan kaso nilabas ko muna ngayon kasi wala ka ba talagang alam na merong ano, may sambong na dahon?
Wala.
Pag umalis nga kayo ni ano,
Kaya nga.
magtanong magkaano kayo sa mga kakilala.
May lalabas ba na pusa na eh? Wala.
Wala naman.
Wait lang. Palit lang ako. Ah, ito na yung libro.
Baka may alam kayo na ano, mga kakilala ba, na merong tanim ng sambong, hingi nga kayo. Kasi ipainom ko kay Puti.
Para sa...
Wawa naman si Puti. Di siya makaihi eh. Wala naman si nanay pang pabit. Kaya inom na lang muna ng ano. Wala. Kawawa na rin yung isa. Oh.
Sino?
Yung kapatid ni Jack.
Ikaw si ano? Ikaw si Bongka.
Ay, Pungkani, dyan ka lang kasi ano muna, bawas muna dito, dyan muna ikaw. Si Kuya Puti muna dito. Si Kawawa, si Kuya Puto.
Ikaw mga pusa dun sa labas. Taga ano na.
Dyan muna kayo kasi si Kuya Puti nga kailangan ano, kailangan makita ko kung umiihi ba siya.
Taga-aklas na sila.
Kasi nai-stress din si Kuya Puti. Nai-stress eh. Kawawa naman ang aking ano, barakong dambo.
Ah, kung dumbo.
Na ano, Na ano siya, na stress siya, tapos kasi hindi siya makaihi, kaya na-stress siya.
Stress.
Yan. Ayan kasi,
Inom-inom tubig.
ayaw kasi uminom tubig, kaya ayan kasi. Lo, si Oti, oh. Ayaw ko nga makipaglaro ngayon eh. Ayaw ko nga makipaglaro eh. Kasi nga, wala nga ako sa mood eh. Wala nga sa mood ang ano eh. Ay, ay, galit ah. Galit ah. Wag te, wag hawak-hawak sa tiyan te.
Naninipa.
Wag hawak-hawak sa tiyan. Kasi ayaw ko nga hawak-hawak sa tiyan eh.
Wawa naman.
Haba-haba ng kuko ko te. Pag kinalmot kita te, ewan ko lang sa'yo. Pag kinalmot kita te. Oh, si nanay din. Isa rin to si nanay. Wala, laylay na yung tiyan mo kasi hindi ka na kumakain.
Ah, wawa naman. Di na taba-taba.
Wala nang laman ng tiyan.
Sabi niyo kasi na taba-taba ko na eh.
Nagda-diet ka ba? Hindi kasama sa pagda-diet yung hindi umiihi. Hmm?